Yo, what's up mga tropa pits? Magandang umaga. Rinig nyo ba yung boses ko? Ibang-iba. Uh, nag-aya kasi itong mga tropa, ito, tsaka yung nasa likod, na ano, mag-rides, pabaler. Eh, naka-oo ko. Ang masaklap, <laughs> nilalagnat tayo ngayon. Kaso kaya naman, kaya sumama pa rin tayo syempre para hindi naman nakakahiya sa mga tropa natin. So yun, ibang-iba lang yung boses ko, pero kayang-kaya naman mag-ride yun. So, ride safe sa atin mga tropa pits. So yun mga tropa pits, dito na tayo sa La Paz Road. Alam ko pagkatapos itong La Paz Road pa Nueva Ecija na, tapos may daan yata dun sa ano, pa Baler. Sinusundan lang namin yung andun sa harap. Siya yung may alam. Actually alam ko rin naman, kaso nalilito pa rin ako eh. <laughs> Kaya mas maganda dun tayo dun sa mas may alam. Yun, yung mga daan dito puro lubak-lubak. My God! Ayun mga tropa pits, pa Zaragoza na tayo. Zaragoza? Si ano yun ah? Si, ba yun yung singer? Jessa Zaragoza. Ala ka! <laughs> Tama muna syempre. <coughs> Ay, inubo na. Woo! Hindi na nga pumasok yung joke. Umubo pa. <laughs> Ayun mga tropa pits, lumiliwanag na. Hindi na nahihirapan yung mata ko. Kanina kasi nung madilim nahihirapan yung mata ko eh. Mabigat kasi kasi dahil nga nilalagnat. Ah, pero ngayon okay okay na. <coughs> Ah, ang hirap magsalita pag ano, may nararamdaman ka. <laughs> Bigla kang uubuhin, biglang kakati yung lalamunan mo. Eh wala eh. Ride is life eh. Ah, <laughs> rain or shine, tuloy. May lagnat, tuloy. <laughs> Ganun tayo eh. Basta lagi lang tayo mag-iingat sa daan. Saan na ba tayo? Eh, pero mag- naging okay na rin yung daan dito ah. Last time na daan ko dito, maraming ano eh, ginagawang daan eh. Pero ngayon, wala na masyado.
Ito na, pabaler na kami. Ito na siya mga kaibigan. Muntik pa ako dun ah. <laughs> Uy. Yan, unlimited banking na daw mamaya dito. Mamaya pa naman, di pa naman yun. Ang Talavera. Tama ba? Oo, Talavera yan, Talavera. Mm-hmm. Sana ganito lagi yung daan, no? Ganito lagi kaluwang. Ang sarap, oh. <laughs> Laging maluwang. Buti pa dito, linis ang daan, no? Ano dito? Only throttle dito, only throttle. <laughs> Look at the view! Ah, Baler na pala to. Ay, hindi. Da- eighty-one kilometers bago mag-Baler. So, ito na yung puro zigzag road na sinasabi nila. <clears throat> Mahaba-habang bangkingan na to, mga tropa pits. Yon, nakita ko kanina dun sa sa signage na forty kilometers na lang, Baler na. So, nag-stop over din pala kami. Uh, babalik lang namin ulit sa daan. So, doon kaya naman dire-diretso yun. Kaso, mas maganda pa rin yung nagpapahinga pa rin, syempre. So, yun lang. Nakakasawa ng bumangking. Kanina pa kami banking ng banking dito. <laughs> Mga tropa pits, sawa na ako sa bankingan dito. <laughs> For banking.
Oh shit, muntik pa tayo doon mga tropitz. So ayun mga tropa pits, ten kilometers na lang, nasa Baler na tayo. Grabe, hindi pa rin nagbabago yung boses ko. Woo! Grabing ubo na yan. Minikis-mikis na yung ubo. <laughs> Dito na tayo sa, ano tong arko na to? Wait lang, tingnan natin. Saan to, saan to? Hindi ko mabasa. Uh, San Luis Aurora. Ay, dahil buko pala dito. Dito na tayo sa Aurora. Ganda dyan, oh. Diba? Hmm. Ganda ng tubig, oh. Dito, bundok, pababa. Dito, tubig. Ang galing, oh. Ano, galing, ah. Wait nga. Tubig. Bundok. <laughs> Lupit, ah. <laughs> Ayos. <laughs> Ayan, mga tropics, andito na kami sa Baler. Pero mukhang magpi-picture-picture daw muna sila dito. Yun. Uy. E.
Madami akong kuha dyan, no?
E. <laughs> E. <laughs> Alright.
Ano sir, masasabi mo sir? Sarap. Oo, oh, kaya Mike yan. Stop sir, stop.
Sa tingin alon, pula yung blue. Alon is blue.